Hello mga kabukid. Ngayon mga kabukid, pag-usapan natin itong tungkol ito sa ating tandang. Yan o. Kung napapansin niyo mga kabukid, nakapatong siya sa kanyang dapuan at tapos mayroon dito yung kanyang pakainan. Kaya i-share ko sa inyo mga kabukid kung bakit ganito yung diskarte ko. Disclaimer lang mga kabukid, ito ay base lamang sa aking napuna dito sa aking breeders. Kaya wag na natin patagalin mga kabukid. Let's go! Ang rason pala mga kabukid kung bakit ganyan yung naging diskarte ko dun sa ating mga tandang na pinapakain ko siya doon sa itaas. Instead na sa lupa, doon ko na lang siya pinapakain. Kasi nung time na doon ko pa sila pinapakain sa lupa mga kabukid, ang nangyayari, inuunahan pa silang kumain ng mga inahin. Kaya yung ginagawa ng ating tandang, hindi na siya kumakain. Pinapauna niyang pakainin yung mga inahin kaysa sarili niya. Kaya ang naging dahilan, nangayayat yung ating tandang. Yung ating tandang para rin pala siyang tao, gentleman din. Doon ako nagtaka eh, kasi bakit yung aking tandang marami na mga pakain, payat pa rin. Kaya napag-isipan ko na bakit hindi ko kaya gawin ganito yung estilo. Kaya ngayon, kahit papano yung ating tandang bumalik na yung kanyang dating laki ng katawan at bumigat na siya. Kasi talagang nung time na pinapakain ko pa siya doon sa baba, diyan sa lupa, hindi na siya nakakakain pa. Imbis kakain siya, ang nangyari, ubos na yung pakain. Kaya yun ang dahilan, minsan yung dahilan, yung aking tandang manipis yung katawan saka payat. Pero ngayon, dahil sa ating ginawa, epektibo naman yung diskarte na ginawa natin. Kaya yan, maganang magana na siyang kumain at saka matindi na siya kung makipag-meet ng ating mga inahin. Talagang agresibo talaga siya. Kasi palagi siyang busog. So ayan mga kabukid, ito pala yung ating isa sa ating mga breeders na tandang na yung bloodline pala nito mga kabukid, parang crossbreed to ng Shamo. Kasi binigay lang to sa akin ng aking kaibigan. Titingnan niyo mga kabukid, oh. Ba, laki niya. Hindi mo naman masabing basilan. Basta pag nang binigay ito sa akin, yung kaibigan ko, lahat ng yung mga manok na doon sa kanila, lahat yun puro Shamo. Kaya ito, binigay niya sa akin ito kasi hindi daw to pure. Kaya ayan. Laki talaga niya. Yan mga kabukid, oh. Ba? <laughs> Yan o. <laughs> Ang tapang pa. <laughs> Kaya yun mga kabukid, hanggang dito na lang. At maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa akin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking munting YouTube channel, baka naman paki-subscribe at paki-hit na lang sa notification bell. Happy farming sa ating lahat. See you in my next video mga kabukid. Bye bye. Happy farming!